Magandang araw, kapatid. Welcome sa Mga Panalangin Channel. Sa gitna ng mga pagsubok, karamdaman, at kabiguan na ating kinahaharap sa bawat araw, tayo ay lumalapit ngayon sa presensya ng Diyos, hindi bilang mga taong may sapat na lakas, kundi bilang mga anak na nangangailangan ng kanyang pagkalinga. Inaanyayahan ko po kayong makiisa sa panalanging ito. Naway ito'y maging daluyan ng kagalingan, hindi lamang sa ating mga katawan, kundi sa kabuuan ng ating pagkatao. Manatili po tayong bukas ang puso habang sabay-sabay nating itinataas sa Diyos ang ating mga hinanakit, panalangin, at pananampalataya. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at ito'y idudulog natin sa panalangin. Aming Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa oras na ito, kami po ay lumalapit sa inyong presensya ng may kababaang loob. Bitbit namin ang pusong sugatan, katawang nanghihina, at isipan na puno ng pangamba. Sa gitna ng aming mga kahinaan, pisikal, emosyonal, mental at espiritual, kami po ay lumuluhod sa iyong harapan, humihingi ng iyong dakilang awa at habag. Aming Diyos, kami ay walang maipagmamalaki sa iyong harapan. Ang aming kalakasan ay nagmumula lamang sa iyo at sa oras na ito, kami muling kumakapit sa iyo bilang aming kanlungan at sandigan. Ikaw ang lumikha ng aming katawan, ang nagbigay sa amin ng hininga ng buhay, at ang may ganap na kaalaman sa bawat hibla ng aming pagkatao. Walang anuman sa aming nilalaman ang lingid sa iyo. Walang sakit, walang sugat, walang iniinda ang hindi mo nalalaman. Alam mo ang aming pinagdadaanan, ang bawat kirot sa aming katawan, ang bawat luha na pumapatak sa gabi, ang bawat buntong hiningang hindi maipaliwanag, at maging ang mga salitang hindi na namin masambit dahil sa bigat ng dinadala. Sa katahimikan ng gabi, sa ingay ng isip, ikaw ay naroroon, nakikinig, nakakaalam, at patuloy na nagmamahal. Panginoon, hinihiling po namin ang kagalingan sa aming katawan na pinahihirapan ng karamdaman.
Hipuin mo po kami, O Diyos, gaya ng paghipo mo sa mga bulag, mga lumpo, mga ketongin, at maging sa mga patay na iyong binuhay noong ikaw ay narito sa lupa. Walang karamdaman ang hindi mo nalulunasan. Ang iyong mga kamay ay makapangyarihan at ang iyong haplos ay nagbibigay buhay, nagdadala ng pag-asa, at muling bumubuhay sa mga nawawalan ng lakas. Kami lumalapit sa iyo ng may buong pananampalataya na kahit kami hindi karapat-dapat, sa iyong biyaya, kami ay may bahagi sa kagalingang iyong ipinagkakaloob. Panginoon, alisin mo po ang mga sakit na bumabalot sa amin, ang paminsang pananakit ng katawan, ang mga pangmatagalang karamdaman, ang mga diagnosis na tila wala ng lunas ayon sa medisina. Ngunit alam naming sa iyo, walang imposible. Ikaw ang Diyos ng himala. Ikaw ang Diyos na nagpapagaling, hindi lamang ng katawan kundi ng buong pagkatao. Kaya't kami nagtitiwala sa iyo. Alam naming hindi palaging ayon sa aming oras ang iyong pagkilos. Ngunit kami naniniwala na ang iyong oras ay laging perpekto. O Diyos, pagalingin mo rin po ang aming mga sugat sa puso at isipan. Sa bawat kabiguang aming dinanas, sa mga panahong kami ay sinaktan ng kapwa, sa mga pagkukulang na amin ding naging bahagi, kami ay dumaranas ng sugat sa damdamin at kalooban. Ang mga sugat na ito, bagaman hindi nakikita, ay kasing sakit ng pisikal na sugat. Panginoon, Ikaw lamang ang tanging may kapangyarihang magpagaling sa mga sugat na ito. Iangat mo po kami mula sa putik ng pagkadismaya, pagkalugmok at kalungkutan. Tulungan mo po kaming magpatawad sa aming sarili, sa aming kapwa, at kung minsan, sa iyo, dahil may mga panahong hindi namin maintindihan ang iyong mga daan. Ngunit sa gitna ng lahat, turuan mo po kaming magtiwala. Ipakita mo po sa amin ang aming tunay na kahalagahan, hindi ayon sa pamantayan ng mundo, kundi ayon sa iyong mata. Tulungan mo kaming makita ang aming sarili bilang iyong mga anak, minamahal, pinapatawad at pinapanumbalik. Sa mga oras na kami nawawalan ng saysay, ipaalala mo po na kami ay mahalaga sa iyo, na hindi batay sa aming nagawa o hindi nagawa ang iyong pagmamahal, kundi ito'y wagas, totoo, at hindi nagbabago kailanman. Sa gitna ng dilim ng aming pinagdadaanan, Panginoon, turuan mo kaming magtiwala. Ang pagtitiwala ay hindi madali, lalo na kung ang paligid ay puno ng takot, kawalang katiyakan, at mga balitang hindi maganda.
Ngunit nais naming matutong sumandal sa iyo, gaya ng isang batang natutulog ng mahimbing sa mga bisig ng kanyang magulang. Turuan mo po kaming isuko sa iyo ang lahat, ang aming mga plano, ang aming mga pangarap, ang aming kontrol. Sinasabi mo sa Kawikaan 3, verse 5 to 6, magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso at huwag kang manalig sa iyong sariling karunungan. Sa lahat ng iyong mga lakad ay kilalanin mo siya at itutuwid niya ang iyong mga landas. Panginoon, kami po ay nagtitiwala kahit hindi namin lubos na nauunawaan ang lahat. Iginugugol namin ang aming pag-asa sa iyo. Kung minsan, kami nanghihina, Panginoon. May mga araw na tila walang kasagutan ng aming panalangin. Tila ba ang langit ay tahimik at sarado? Ngunit kahit sa katahimikan, nais naming maniwala na ikaw ay kumikilos. Ang pananampalataya ay paniniwala sa mga bagay na hindi nakikita at iyon ang nais naming palaguin sa aming puso. Palakasin mo po ang aming pananampalataya. Tulungan mo po kaming manalig kahit pa may luha sa aming mga mata, kahit pa may kirot sa puso, kahit pa hindi pa namin nakikita ang kasagutan, kami kakapit pa rin sa iyo. Punuin mo po ang aming isipan ng iyong mga pangako. Ipaalala mo sa amin ang mga pagkakataong kami ay iyong sinagip. Ang mga panahon na kami halos mawalan na ng pag-asa, ngunit ikaw ay dumating. Sa mga sandaling dumaan kami sa apoy ngunit hindi kami nasunog. Sa mga oras na kami nagapi ng takot, ngunit pinatibay mo kami. Hindi mo kami pinabayaan noon at hindi mo rin kami pababayaan ngayon. Aming Ama, itinataas din po namin sa iyo ang aming mga mahal sa buhay, ang aming pamilya, kaibigan, at mga kasama na dumaranas ng karamdaman, ng kabiguan, ng pagsubok. Hipuin mo po sila, Panginoon. Palibutan mo po sila ng iyong mga anghel na tagapangalaga. Naway maranasan nila ang iyong presensya, iyong kapayapaan, at iyong kagalingan. Gamitin mo po ang mga doktor, nurse, at mga tagapag-alaga bilang iyong mga kasangkapan ng kagalingan at habag. Gamitin mo ang bawat gamot, bawat paggamot bilang daan ng pag-asa at paggaling.
Ngunit higit pa rito, maranasan nawa nila ang kapangyarihan ng iyong presensya na kahit sa ospital o sa tahanan, ikaw ay naroroon. Turuan mo po kaming manalangin hindi lamang para sa kagalingan, kundi para sa iyong kalooban. Ang aming layunin ay gumaling, ngunit higit doon, ang aming panalangin ay mas mapalapit kami sa iyo. Naway sa aming mga sakit, makita namin ang iyong kadakilaan. Sa aming kahinaan, makita namin ang iyong kalakasan. Sa aming paggaling, naway ikaw lamang ang maluwalhati. Itinataas po namin sa iyo ang aming kinabukasan. Bagaman hindi namin alam ang darating na bukas, alam naming ikaw ang may hawak nito. Kaya't sa bawat pagsubok, kami magpupuri. Sa bawat luha, kami aasa. Sa bawat pag-iyak, kami aawit ng papuri. At sa bawat tagumpay, ikaw lamang ang aming itataas. Hindi man namin alam ang lahat ng sagot, sapat na ang aming malaman na ikaw ay kasama namin. Salamat, Panginoon, sa katiyakang kami ay inyong iniingatan. Salamat sa biyaya na sapat sa bawat araw. Salamat sa Espiritu Santo na patuloy na nagpapalakas, nagtuturo at nagbibigay ng pag-asa. Sa bawat paghinga, naway maalala namin na ikaw ang nagbibigay buhay at ikaw lamang ang aming sandigan, kanlungan at tagapagligtas. Itinataas po namin ang lahat ng ito sa pangalan ng aming Panginoong Hesus Kristo, na siyang aming healer, tagapamagitan at hari ng kapayapaan. Amen. Kapatid, salamat sa pagsama sa panalangin ito. Naway madama mo ang hindi matitinag na kapayapaan at kagalingan mula sa Diyos, saan ka man naroroon ngayon. Sa Kanya, walang sakit ang walang lunas at walang sugat ang hindi kayang hilumin sa tamang panahon, sa tamang paraan. Kung ang panalangin ito ay naging kasangkapan upang mapalapit ka sa Diyos o nabigyan ka ng kaaliwan at pag-asa, paki-like mo ito bilang isang simpleng tugon ng pasasalamat sa Kanya. I-share mo rin ito sa iyong mga mahal sa buhay, kaibigan, pamilya, o sino mang dumaraan sa mabigat na pagsubok. Baka ito na ang panalanging matagal na nilang hinihintay. May nais ka bang ipagdasal? I-comment mo lang ang iyong prayer request sa ibaba. Hindi ka nag-iisa. Buong puso ka naming ipapanalangin kasama ng iba pang kapatid sa pananampalataya.
Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin, inspirasyon at salita ng Diyos na magbibigay lakas sa bawat araw mo. Patuloy tayong magtiwala, kumapit at manalig. Si Hesus ang ating healer, kaagapay at lakas. Sa bawat hinagpis, sa bawat tagumpay, hanggang sa muli, pagpalain ka. Amen.